Lubog din sa baha mga sementeryo sa Hagonoy, Bulacan, kaya ang ilan sa bahay na lang daw mag-uundas. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Halos di na makita ang mga puntod sa Hagonoy Memorial Park sa Bulacan dahil sa baha. Kahit mga musoleo, pinasok din ng tubig. Hindi tuloy makakabisita ang ilan sa kanilang mga yumao para sa undas. Si Justin nga, hanggang tanaw na lang muna sa lolo niyang nakalibing dito.
Walang magagawa, eh, lubog na po talaga. Sa bahay na lang po kami magtutulos. Kawawa yung mga nakalibing. Patay na, pinatay pa lalo.
Ayon sa barangay, sinabayan ng high tide ang ulang dala ng Bagyong Kristine.
Naiipon po ng naiipon dahil siguro po maliit na rin po yung dinadaluyan ng ano ng tubig.
Tuloy-tuloy naman ang pagbomba ng tubig sa sementeryo. Humingi rin ng paumanhin ang namamahala sa libingan. Bukod sa Hagonoy Memorial Park, baha rin sa kalapit na Hagonoy Catholic Cemetery. Pero si Jess, hindi alintana ang banta ng leptospirosis. Mapuntahan lang ang puntod ng kanyang mga kaanak.
Once a year lang naman to, di para makita ko man lang yung kalagayan nila, baka pwede namin silang ilipat.
Dito nga sa ating pwesto, abot hanggang binti yung taas ng tubig. Pero pag lumayo ka pa raw hanggang doon, abot na hanggang bewang. Ito yung sinusuong ng mga taga rito para nga mapuntahan yung puntod ng kani-kanilang mga kaanak. Halos wala ring bumibisita sa Hagonoy Municipal Cemetery na nilulumot na. May mga buhay na isda pa kaming nakita.
Paabutan ng habagat, high tide, tapos huhupa, lalalim. Eh, katulad niyan, hindi na natutuyo yung tubig sa loob.
Kaya ang kaanak ng ilang mga nakalibing dito, inilipat na sa ibang sementeryo ang kanilang mga namayapa. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.